Iyan o.
Abangan nyo mga kaibigan dahil lulutuin natin to.
Mga kaibigan.
Rubo yan mga kaibigan. Tantula. Mingaw na eh. So yun mga kaibigan, dito na tayo mga kaibigan. At ito yung huli natin. Napaaga tayo dahil naubusan tayo pamain. Ito yung pinakamalaking huli mga kaibigan, break. So sa lahat ng vlog mga kaibigan, ito ang pinakamalaking huli mga kaibigan na mamsa. Yan. So pipili tayo kung saan ang lulutuin. Siyempre mga kaibigan, yung mumurahin ang lulutuin natin. <laughs> Pangkuhan ba ito? <laughs> Pang konsumo gasolina. Yung mga umahalin. So kailangan si mga kaibigan, malaki-laki yung gastos natin. So kailangan man natin ibenta to. Dahil yung bangka tatrabahuin, marami pa tayong bibilhin. Stand bolt. Maraming kailangan mga kaibigan. Kaya binta muna natin to. Ito dalawa. At ito, ang mumurahin, lutuin natin. So yan. So, tamad na. Yun, may napili na tayo mga kaibigan. <laughs> Ito, barakuda dahil ang kilo nito mga kaibigan, tag 50. Pinakamataas na mga kaibigan, 70. Yan.
Yan.
Pero kadalasan 50. Yan. Pero masarap ito mga kaibigan. Walang kumpiyansa, ang taba yung ulo nito.
Oh, sarap talaga yan. Lalo sa ano,
Yung last huli natin ito. Yung last huli.
lalo na sa lechon. Paborito yan ni Wilmar.
Paborito ni Wilmar. Oh, wala si Balot ah. <laughs>
<laughs> Wala si Balot, si Wilmar naman.
Ibang balot naman nagpalit.
Sikat na si Balot, Mar. Yes, panisan yung Balot ay.
Kabilis lang kliskis mo kaibigan ito. Balhin. Yun, tanggal naman natin ang ikog mga kaibigan. Putulin na natin mga kaibigan. Ikog. Yun.
Sariwang sariwa.
Yung ulo mga kaibigan.
Balik na tayo kaibigan. Repolyo? Ano kaya repolyo? Basagin natin yung ulo mga kaibigan. Nubid sila, kaming ubana. Ambot lang kay abot na sa stress, o sila maglugay ni adto sila konsihan. Yan, balik po sila sa stress pagkapon. Ops.
Yun. Iyo.
Ano ba kumakapit pa ah. Eh.
Ta.
Da. Ah, yung hasang. Ah. Yun, yung ulo mga kaibigan. Tabi ah. Patabla pa. An. Mananabas. Ang tula mga kaibigan. Ulo. Dahil maulan-ulan, masamang panahon. Kailangan natin ng magsigop ng sabaw na mainit. Yun.
Matik ang sabaw yan.
Yun. Lan. Okay, lan. Okay.
Grabing tigas.
Pilang na sila largo. Dak. Kita. Grabe yung ulo mga kaibigan. Ulo pa lang.
Ulo pa lang yan.
Pantula. So yun mga kaibigan, yung gagawin natin, tinola at saka sinugba tayo. Dahil ito mga kaibigan, sila mama magpunta ng bayan ng Coron. Yung baon, yung ulam nila bukas. So, ito yung lutuin natin.
So yun mga kaibigan, dahil napakabihirang hulihin to na ganito kalaki. So malaking tsamba. So <laughs> parang napakalaking tsamba nito mga kaibigan, napakabihira lang. So sa lahat ng vlog natin mga kaibigan, makita nyo na first time natin ito na ganito kalaki. Yun. Yung mga huli natin nila master mga kaibigan. So malalaki yun pero mas malaki ito mga kaibigan. So kaya abangan nyo mga kaibigan dahil lulutuin natin to. So yun ang abangan ng mga kaibigan. So napakalaki nito.
Kung anong luto.
Kung anong luto. So ilang kilo kaya ito? <laughs> Kasi timbangan ito, di 20. Yung timbangan nito mga kaibigan sa bahay, tag 20 hanggang 20 kilos lang. Baka mawasak. <laughs> Siguro, tansya ko mga kaibigan, nasa mga 30 to. So, yung ipatimbang natin yun.
Oh, dalawang King Mac.
Dalawang tangigi. Tapos yung barakuda, ayun, niluto na natin.
Di ba ako nagpila ka?
Oy, magluto sila oy.
Oh. Tignan natin mga kaibigan kung ilang kilo yung huli natin, dalawang piraso.
Ay, ministro.
Iti po gamay.
Sige lang. Unsi.
11.
Unsi.
11 kilos yung dalawa natin. Yan mga kaibigan, umukusyento daw sila. At sila po yung magdadala, magpapatimbang.
Taro niya. Yawa, natalo kasi. Ikaw di ba itong tayo? Ah, ako na natalo.
Sabi ko
2750.
So yun mga kaibigan, ito yung halin mga kaibigan, ayan.
Makita.
2750. Ayan, sa dalawang tangigi dahil 11 kilos. Tag 250 mga kaibigan. Ano, tag 250.
Yun.
So may barya sila nito mga kaibigan. So magluluto na tayo. Yun, asin na na mga kaibigan.
Ito ako tigil ni di pre doula ra. Ito ko ato why o wa pa man nila masubid.
Yun. Yun mga kaibigan, tatrapuhan natin. So may ginawa si Mr. Kanayang pangbanyos mga kaibigan. Toyo, mantika, bawang, saka may ketchup mga kaibigan at paminta. Ayan. Ito.
Ano kayo ginom doon? Ano kayo ginom doon?
Tapos lagyan natin yung kuha niya.
Nakailangan ng pagkadlawan.
Para pasok, bago-bago natin itak ang lagyan natin to.
Ilahan na lang. Di ba
Ay para lami kayo.
kaning
Masarap yan magawa si Mr.
kapayon to sa Binalabag na isda na tunga nga gamay may ihuan.
Kanaya mga kaibigan.
Ang sunod na na nagtaas na isla Pagdawan. Mao tay ingana sa Binalabag si isang isuod tong pagdawan sa Binalabag na dito niya. Isang isuod to siya. Kung silang ka to ni mo daplis kay ito, isuod to siya. Tapos ang bukid na sa Kalumbuyan, kinabugan Kalumbuyan. Ay coron trip na wala lang kinabugan sa coron trip ng Tauhan yung anak.
Mingaw na eh.
Yung anak siya.
Takpan natin mga kaibigan.
Kanang kinabugang bukid sa Kalumbuyan. Eh, so, mulabaw mo tong purong katong yang murag na tauhan gikan ni Tumoy.
Lain kayo na eh.
Sa ubos na siya, ana ana. Tapos siya habog ana. Wala mo habog siya ana. Ana,
La.
Ligtarin mga kaibigan. Pumilit-pilit pa mga kaibigan.
Inihaw.
Inihaw.
Inihaw na isaw.
Laning pilit. Laning pilit ang unod.
Na.
Bungkag.
Nabungkig. Dumikit mga kaibigan.
Ay, nahulog ang panit.
<laughs> Naubos yung balat. Sayang.
Yun, pahiran natin mga kaibigan para maglasa ulit. Tanggal yung balat. Nagdikit. Ilang bihis na nagluto, ngayon pa nagdikit. Bakit kaya? Sobrang init na rin yung kuan.
Gutom na si Wilmar. Sayang yung balat mga kaibigan.
At yun mga kaibigan, ito ng rekado sa ating sa tinola. Ayan, sibuyas. Gabi na mga kaibigan. Tatlong sibuyas mga kaibigan dahil unano yung sibuyas. Maliit, parang si Wilmar. Kamatis. Tatlong kamatis mga kaibigan, dalawa na pala.
Gutom na si Wilmar. Tawara ba? Bo, gutom na ano. No. Chess.
Tingnan sa iro.
Ano Mar, bantay mo na. Tutukay lang. Na. Oo, man sige. Yun.
Yun. Ito yung barakuda mga kaibigan. Linisan natin. Lulutuin na natin. Yun, gisahin natin mga kaibigan. Sabay-sabay na. Yan mga kaibigan.
Hindi lang magaling sa Tangigue si Ariel, magaling din yan magluto.
Chamba lang mga kaibigan. Chamba lang sa Tangigue, chamba lang sa pagluluto. Ilagay na natin yung mga laman mga kaibigan. Ulo ng barakuda. Ayan. Wala pa tayo. Sakto. Wala pa. Nagkaputol. Wasang ko ah.
Grabe talaga magluto si Ariel mga kaibigan.
Rubo yan mga kaibigan. Ako pa. Wala lang. Lagyan natin tubig mga kaibigan. Ganyan lang karaming tubig para hindi mawala yung lasa. Yung sabon niya nawala na. Takpan natin di makagalaw.
Takpan muna.
At ito yung repolyo mga kaibigan, ihalo natin. Tanggalan natin ng taas. Siyempre marumi yung taas mga kaibigan. Yun. Bukal-bukal na. Tilawan natin yung sabaw.
Ano?
Kulang pa. Lagyan natin ng asin konti. Eh, hirap ng sumobra. Yun. Tapos ilagay na natin ito mga kaibigan. Da, puno. Toppings mga kaibigan. Tabunan natin.
Kauni na mga kaibigan. At nabungkag-bungkag na siya. Ayun.
Okay. Sabor, doy. Aba, sabor yan, doy. <laughs>
So yun mga kaibigan, ito na mga kaibigan. Tinula.
Yun! Grabe. Star-star na naman ang sabaw mga kaibigan. Grabe talaga. Ng barakuda. Usok guys. Iyan oh. Wow. Sabor.
Guys, di makaon. Grabe, Wilmar.
Yo, Mang Wilmar.
Grabe yung laman oh. Ito po ang ulam natin ngayong gabi mga kaibigan. Sinabawang barakuda with repolyo at inihaw.
Ha?
Inihaw guys.
Yun mga kaibigan, nakaprepare na tayo mga kaibigan. At kakain na to dahil medyo gutom na mga kaibigan. Yung barakuda, great barakuda. Ulam natin ngayon. Dahil yung pinakamalaki, medyo mahuli-huli mga kaibigan. So abangan mga kaibigan yun. So kakain na mga kaibigan, bago tayo magkain, mag-pray na tayo mga kaibigan. Pangunahan ni Mr. Canonia.
Diyos naman ang pangyarihan sa lahat ay muli po namin pinapasalamatan ng araw na ito, Panginoon. Nagpapasalamat din po kami sa mga blessings na ipinagkaloob niyo. Maraming maraming salamat din po sa blessings na nasa aming harapan, Panginoon. Nawa, Panginoon, ay i-bless niyo po ito, magsilbing lakas at talino sa amin. Nawa, Panginoon, ay ingatan niyo po kami hanggang sa aming pagtulog. Ilayo niyo po kami sa kapahamakan. Ang lahat ng papuri at pasasalamat ay aming ibinabalik sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Yun. Kaya tayo.
Kuha nga ang plato. Kutsara.
Huwag ka plato.
Ako na kutsara kay.
Kaya na.
Mukbang.
Nga, watay ning ano.
Ayo, wala sa ginagawang
Walay plato ko. Babaw ka plato. Babaw. Wa plato babaw.
Mangkuha.
Di lagi ka. Ako. Ba't hindi ba tayo?
Na. Ayaw mo ba ng kamay?
Alit.
Ay.
Oh. Oh.
Magbabi na ikaw bukas.
Sige, magkuhan eh.
Kaya mo.
Bye-bye na po.
Oo, kulot.
Oh,
Kaya. Sama ko ini.
Di mo mga onoy. Ay, kanila kaya.
Sino, sama mo?
Stop na lang tantulo.
Nakay dagang kanon oh.
Ah, sama mo tulo?
Uy.
Sama tulo.
Dagan lang.
Ako na lang.
Oh. Ano ba yung awa na? Mabraday.
Kapay mo ganun.
Ah, sila.
Ibawahan eh.
Basta balot, bawas bawas.
Uy.
Lada kulot.
Masangat?
Di ba di ba mag pati yung dito mo pa?
Sky.
Ito ka.
Ta. Yes.
Tawag.
Sa ginawa kong ano? Ingay mo man ako eh.
Come, baby, come.
Daghan mo to ah.
May
Tuwa sa ito kaldero.
This guy.
Ang gamo.
Vlog.
Sabi ko. Kaya yun eh.
Ay, ay, ka. Nagtaligbos.
Kalbo ah. Ano kang?
Taligbos na.
Hunger.
Hang lima?
Takal kag bahog diha.
Ah.
Na kanado ko adi sa mahog nagkuha sa.
Kay Brian na lang. Ay, kay Brian na kami.
Ang gusto. Nagpaa.
Kayo yan, kaibigan.
Friend tayo, magalis na ikaw. Friend tayo, ha?
Bye. Bye-bye. Po. At ka na po bukas.
Alit ka po, alit.
Daan ko lang ako.
Mandakol yan.
Quiet ka na, umutukan ka. Ay, ano pa na, nagkain sa tayo.
Kay may ice kay.
Nako.
Busog ka na pala, bibi.
Di pa mo girl, nahiya na.
Ikaw naman dahil kanina.
Hindi tayo na sa bahay na.
Dayan.
La.
Ngalay, at ang iro, ay ganda. Ring.
Ingay mo na. Dali dito. Ay, hindi daan ka na.
Ayan, lut.
Luto sa. Jima.
Lola Gima. Aw, Lola Gima. Ikaw dali Lola Gima. Apay tuyo. Dada sayang. Hayaan mo na yun.
Gawin job ka eh.
Kailangan pa na ano.
Halo kayo.
Ala, nag-rin man.
<laughs> Maingay ka kasi.
Bibi, alis na bibi. Hindi tayo magkain. Bibi, gusto mo ako din. Ito bibi, magkakain na ano namin. Nagkain pala kami.
Wala lang. Hi po. Ay bo, undoy adi kakay.
Ambo na mga kaibigan.
Skyler Bulok.
Balik.
Kain ka.
Sino bulok?
Kain ka gamay.
Ate Queenie, bulok. Ate Queenie, bulok.
Sino bate mo? Ay,
Ah, nagkape mantikan ka?
Punta kayo doon.
Kape sa baw man.
Masama daw ako.
Sabaw man eh.
Magsabihan mata.
Papa.
Asa dapit pa.
Apel, apel.
Coba, ano nga? Ano mata na?
Ah.
Nagdayahang mata.
Ang usa. Usa ra din mata dira.
Okay, ulitin na ulit.
Ayaw magkain?
Uy, mata sa ako ato ninyo.
Nagkain sila yun.
Lasang barbecue.
Migana.
Bili mo, Sky, bili mo.
Ay, may black pearl tayo para sa milk tea.
Oh, tukam niya, oh.
Na nagluto ko. Dala na kita ganina, oy.
Nana si Papa na mo eh.
Ha?
Nana si Papa na mo.
Wala pa ya.
Biyahe pa.
Oh.
Lunod daw, nalunod.
Karon gabi biyahe nila ano?
Ay,
<laughs> Nalunod daw.
Nila Choy Noy. Karong gabi ang biyahe nila.
Ano pa? Agyan. Ate, ang panty tanawa.
Ni Sky kanila palagi ano.
Yeah!
Ganyan, ganyan.
Mukha pa ka na. No,
ay, suot mo, suot. Suot mo, suot.
Panty ni Balot.
Kaon na ano kay
Suot mo, suot.
Diba?
di dahil mukha si ano.
Ada na.
Kuyog daw si Queen sa koron. Isensya lang daw mo ito. Ala, oy, bad man ito.
Hindi mo ganyan pa.
Panggulit mo na yun.
Dili ugma. Tulog ugma. Nasa huli. Nasa huli po.
Agay, yan yung video.
Sige na, bakbak na kayo dyan. Lo, dali na ba?
Nagulungol na akong
Oo, man mo ba? Magsikat mo. No. Yan na po ang naiwan, naiwan. Naiwan po yan, oh.
Yun mga kaibigan, tapos ito yung magkain. Yun pala sila hindi. So hanggang dito na tayo mga kaibigan at maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kaibigan sa walang sawang suporta sa amin. At abangan nyo mga kaibigan kung paano lutuin natin ang pinakamalaki mga kaibigan. So abangan sa mga next part yun mga kaibigan. So maraming maraming salamat. Ingat po kayo palagi dyan mga kaibigan and God bless. Abangan ang mga next vlog mga kaibigan.
Shout out kay Caballero Brian ng Marinduque, Santa Cruz, Barangay Tamayo. Shout out din kay Joel Villos ng Saudi Arabia, Dammam. Shout out sa pamilya ni Jeffrey Kaipal sa Chicago, Illinois, USA. Maraming salamat po. Shout out kay Daniel Todd, God bless you too po. Shout out kay Jocelyn Rapon ng Rockwell, Makati City. Shout out din kay Jay Gardoque ng Dubai, UAE. Shout out din kay Ma'am Maita Purino 6910. Maraming salamat po. Shout out po kay Ma'am Jens Kiss Molly Videos ng Cyprus. Maraming salamat po sa palaging pagsubaybay. Shout out po kay Lalani Mertula ng Hong Kong.